Nakatakdang ganapin sa May twelve, twenty twenty-five ang midterm election kung saan labindalawang senador ang ihahalal. Umaasa si Senator Ramon "Bong" Revilla Junior na masusing titignan ng mga Pilipinong botante ang kanyang magandang track record sa loob ng labing walong taon na paglilingkod bilang senador. Si Revilla, na naghain kamakailan ng kanyang Certificate of Candidacy sa Commission on Elections sa ilalim ng Lakas Christian Muslim Democrats, ay bahagi ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas Senate Slate ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos. Hangad aniyang muling ipaglaban at tindigan ang kapakanan ng bawat ordinaryong Pilipino na sa loob ng nakalipas na tatlumpung taon ay miyembro ng iisang partido, ang Lakas C M D. Si Revilla ay naging instrumento sa pagpasa ng mga batas na nagbibigay ng direktang benepisyo sa maraming Pilipino hanggang sa ngayon. Kabilang ang Kabalikat sa Pagtuturo Act o R A one one nine nine seven, Expanded Coverage of Centenarians Act o R A one one nine eight two, No Permit No Exam Prohibition Act o R A one one nine eight four, Free College Entrance Examinations Act o R A one two zero zero six, pagbibigay ng night shift differential pay sa mga empleyado ng gobyerno o R A one one seven zero one at Permanent Validity of the Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act o R A one one nine zero nine. Siya rin ang may akda ng batas na magbibigay para sa legitimation ng mga batang ipinanganak sa labas ng kasal at ang Motorcycle Helmet Act bukod sa marami pang iba. Nakapagtala si Revilla ng perfect attendance at nakapaghain ng kabuuang one thousand nine hundred seventy-nine na panukalang batas at resolusyon kung saan three hundred thirty-nine dito ang naisabatas. Plano naman ng senador sa kanyang ikaapat na termino sa Senado na ipagpatuloy ang pagtataguyod ng hustisyang panlipunan, kapakanan ng mga manggagawa, seguridad sa pagkain, pampublikong infrastruktura at benepisyo ng mga empleyado ng gobyerno. Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.